Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-trade ng Golden State Warriors kay Jonathan Kuminga. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers. Sinimulan nga po mga katrops ngayong araw ng Golden State Warriors ang kanilang mga move ngayong offseason. Gayong bukod nga po sa pagtanggal nila sa kanilang assistant coach na si Kenny Atkinson na tuloy na nga pong kinuha ng Cleveland Cavaliers bilang head coach, ay ginawa na rin naman nga po nilang garantisado ang 8 million na kontrata ng kanilang big man na si Kevon Looney. Maliban rin nga po dyan ay magdedesisyon na rin naman nga po ang kanilang front office sa magiging kalagayan ni Klay Thompson sa free agency at ang pagbibigay nga po nila ng bagong contract extension sa kanilang batang player na si Jonathan Kuminga. Ngunit base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, kahit man nga po gusto nila na panatilihin si Kuminga sa kanilang lineup ngayong offseason, ay hindi para naman nga po nila tuluyang sinasarado ang pintuan na i-trade ito sa ibang kupunan. Bali kinukonsidera para naman nga po ng Warriors na gamitin siya bilang trade asset kung sakali mang makakuha sila ng isang All-NBA player bilang kanyang kapalit sa trade. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Portland Trail Blazers. Kasabay nga po mga katrops ng ginawang press conference ng Los Angeles Lakers ngayong araw para i-introduce si JJ Redick at i-anunsyo ang kanilang mga plano ngayong offseason, ay may lumabas na rin naman nga pong balita mula sa NBA insider na si Jake Fischer na tuluyan na nga na pong ginawang available ng kanilang team ang hawak nila na 17th overall pick sa darating na 2024 NBA Draft upang sa ganon ay magamit nga po nila ito bilang trade asset sa pagkuha sa kanilang bagong target na superstar na si Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Mismong front office na nga po ng Lakers ang tumawag na sa Blazers para alamin ang trade value nito ngayong offseason. Ang kaso lang para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kahit man nga po siguradong napakalaki ng maitutulong ni Grant sa lineup ng Los Angeles Lakers, lalo na kina LeBron James at Anthony Davis sa pag-average nga po niya ng 21 points per game sa kanyang 45% shooting, ay napakalaki rin naman nga po ng kasalukuyang kontrata nito sa Portland Trail Blazers. Sa madaling salita, kailangan nga po ng kanilang kupunan na bumuo ng isang malakihang trade package upang makuha lamang nila ito ngayong offseason. At iyan nga pong dapat pakaabangan ngayon ng mga fans ng Lakers kung mapupull off nga po nila ang ganitong klaseng trade o hindi sa mga susunod na linggo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.